Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong August 2, 2024. Sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada ngayon pong August 2. At ayan, dito tayo sa August, yan po ay 8. At 2 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, at sa mga numerong ito, isisimplify lang po muna natin sila kagaya pa rin po ng dati natin ginagawa. 0 plus 8 is 8, 0 plus 2 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan, at dito rin po sa bandang gitna, ganun din, i-add lang natin sila. 8 plus 2 is 10, at 2 plus 6 is 8. At dito rin po sa bandang baba, 10 plus 8 is 18. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong 18. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan sa gitna. 8 plus 2 plus 6 is 16. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin matayan to. 16, 18 or 18, 16. Ayan, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits din po sila, 18 at 16, simplify din muna natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, yan ang ating isusumada ngayon. 8 at 9. Ay, 7 at 9, sorry. At unahin po natin ang 7 na isumada. Ayan, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ang 34. 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Dito naman sa 9, kukunin muna natin yung 9, 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan ang 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. And mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong August 2. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 9, 18, 27, at 36. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 16, and 36. Then 25, 25 and 18, 25 and 18 at 34, 34 at 27. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong August 2, ayan, meron tayo ritong 16, 30, 16, 36, 25, 18 at 34, 27. Ayan, sa mga sample natin ito, pwede rin pong matayaan niyo mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin tayo makakuha, magdagdag pa dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 2, 2024. Maraming maraming salamat po.